Ano kaya ang masasabi ng mami ni Kathryn na si Mami Min sa mga kumakalat ni issue ngayon kay Daniel Padilla? At alam naman natin na si Daniel ay close na close sa mami ni Kathryn. Naturing na rin niya na second mom. Paniguradong hindi hahayaan ni Daniel Padilla na masaktan si Kathryn dahil alam naman natin na nangako siya sa mga parents ni Kat na hindi niya ito sasaktan. At sa close din nila sa showbiz, paniguradong ayaw din nilang maghiwalay ang kathniel. 11 years na ang kanilang relationship, paniguradong hindi nila hahayaan mawala ito. Dahil panigurado sa 11 years na yon ay marami na silang napagdaanan. At kwento pa nga ni Kat nung during pandemic ay at talagang alagang-alaga sa family ni Kat si Daniel dahil always siyang nagche-check sa kanila.